Kaya po na rin mga kaisan, nabuhal po. Nabuhal yung puno. Nabuhalan yung ating ano, yung tanim na <laughs> ito oh. Dumapa po ang palay namin mga kainsan. Are po oh. Lapat po ay, hilaw pa po ay dumapa na. Malakas din, masalakas po sa amin ay ano, hangin po at saka ulan. Ayan oh. Yan, dumapa na. Sasampu na nga ang palay, dumapa pa. <laughs> Baka po yan ay 8 na lang ang presyo. Iba po ang presyo ng ganyan dumapa. Iitim po yan ay. Dapa po oh. Dumapa na po lahat. Yan ang mga kainsan. Kaya po natigil na po ako ng paghahalaman ng September, October, November, December. Ang simula ng tanim ko, December 25 hanggang January 10. Alam ko na po ang panahon mga kainsan. Kung nagtanim po ako, lugi din po ako ng gulay kasi yung iba kasi hindi nila ako naiintindihan. Kainsan, tumigil ka na sa pagtatanim ng gulay. Hindi ho. Hindi po tayo natigil. Kaya lang siyempre mga kainsan, hindi tayo magtatanim na malulugi. Kumbaga, every September, dyan, napag-aralan ko po, dyan po dumarating yung mga kalamidad. Oh, ay kung nagtanim po ako ng pipino at saka sitaw, ay diwasak. Oh. Ang pinag-aaralan ko naman ngayon siyang mga kainsan, kailangan sa susunod, bago mag-September, tapos na po kami mag-ani. Kailangan tatanim ng maagap. Oh, para po hindi abutan ng gantong kagaya nito. Oh, kailangan mabago yung sistema mga kainsan. Ako yung gulay, nabago na natin ay sa palay naman tayo. Kumbaga aral na talaga natin ay daang libo ang lugi mga kainsan. Hanggang doon sa kabila pa po ay oh. Yung iba po ay walang bunga. Nahanot. Nahanot po. Kumbaga tumalsik sa sobrang lakas po ng hangin. Bigla po ba ang hangin?
Yan, i-schedule ko sa susunod ang tanim. Sasabihin ko kay tatay ay ganun ang tanim. Bago pumasok ang September, ani na. Kailangan ay mabilisan. Ito kasi mga ano eh. Siyempre mga sinaunang ano pa rin to. Kumbaga tradisyon ba? Na kailangan ganung petsa, tatanim. Halos lahat dito po sa amin ay ganoon. Kailangan ay mabago na. Yan. Tan. Naman puhunan. Kailangan ay maano natin yan. Mabawi yung puhunan. Kailangan ay doble kayod. Doble sipag. Kailangan po tulong-tulong kami magkakapatid niyan. Grabe. Wasak na naman ay. Aring kabila mga kainsan, oh, yari din oh. Yung akin po ang pupuntahan ko rin. Wari ko po yari din. Ay wala din naman tayo magagawa at kalamidad. Oo. Pero yung ibang lugar po ay ano, inano naman, binaha. Naanod ang mga bahay. Oh. Ay, lahat po pala ganun ang palaya namin ay oh. Pupuntahan ko din po yung ibang area. Ay, kainaman po. Ah, lalo pala rin pong mga palabak oh. Oh. Dapang dapa. Hmm. Kailangan po rin mga kaisan ay ano, yung pag po ganda rin dumapa, kailangan po ay mabilisan na po itong kahit medyo hilawin pa, aanihin na. At yung po ay ano, yung dulo ng palay ay nakababad na po sa ano, sa ano tawag nun, nakababad na sa putik. Mabubulok na po yun, tutubo. Ay kailangan po yung ano, i-harvest na.
Ang gandini po pala ay. Oh. Yari po. Ah, lalo po rin kalabak-labakan oh. Parang pinipis. Sabi nga ng matatanda ay parang hinarumba. Huwag mo nang babaguhin iyon. Doon ang galing ang bagyo ay doon. May bunga kaya yung durian din mga kainsan? Ah, ang taas naman. Dadalawa ang bunga oh. Nasa taas, pagkataas po. Durian. Aba. Pagkakatayog. Pati pala ari oh. Lahat po pala. Halos mga kainsan ay lahat ay ganito sa aming lugar. Oh, yan. Yan at yan. Thanks God pa rin po at kahit papaano may maaani pa rin po. Ito oh, ito cover. Itong area ito mga kaisan, medyo cover siya. Hindi siya nadali ng hangin. Yung tahaw po. Yung po bang, aba kanina po na may tudong-tudo. Inabutan nga po kami. At kami gumawa po ng daan ng kubuta papunta sa kabilang area, sa area number 4. Aba, ay dumagasa ang ulan at saka hangin, ay sabi ko'y tapos. Umuwi na po kami. Tapos ay kumain muna, tumila. Yun, sugod na naman kami. Yun, yan mga kaisan. Kita ipauwi na po. At sana po ay ligtas kayong lahat. Eh, gayon talaga. Wala tayong magagawa at kalamidad. Kaisan, magdi-deliver naman po tayo ng ano, ng order po ng inay. Mga mangustan. Yan. May rin hong ano. Yan, pagdi-deliver ko lang ho ang inay. Ito ba ito i-deliver din?
Oo, kasama din po.
Ay ano yan, puso ng saging at saka ano. Ay, kamutalbos ng kamote.
Mangustin din po ah.
Ay, tatakpan ko ito eh.
Tamang
Ay, puro mangustin din pala, ari ah.
Ano ho, di-deliver. Ayan, umulan na naman. Sana po ay tumigil na. Di pa po natigil ang bagyo. Tumudo na naman mga kainsan ng ulan. Oh. Ah. Buti-butit may tapaludo na ah. Ay kung walay. Walang tigil. Sino ba yun? Ang Kuya Dario. Ayun oh. Utoy, anuhin mo nga. Kuya Dario! Tara, nabagyo na ah. Nakapag-ani ka na po ba?
Bago ko nag-aani eh.
Ay, ano. Doon sa huli tiyo, kuya.
Tatlong araw ay.
Ah, ah.
Hindi ka tanghali.
Kaya nga.
Mamay mo bumagyo naman.
Ay, dumapa na yung aming idapa ay.
Lagi tumapala do akin.
Kaya nga. Talagang wala tayo swerte yan oh.
Mura na.
10.50 daw ang palay. Mura na, gumanyan pa.
Sa radyo, pag uminit sa akin. Sa radyo, ay kasama mo. Kanin sa, ginawa namin tayo.
Ayan, nanlaglag na. Ano yan? Orchids, adapo. Nanlaglag na. Malakas din nga pala ang hangin.
Hindi ako makakapag.
Kagabi yan, ang lakas na yan na po. Siya nga ho.
Maganda ka pa.
Ayos lang po. Kaya nga Kuya Dario.
Radyo.
Ay, yari din yung kay kabis friend oh. Dumapa din pala yung kanya oh. Dapa din po yung kay kabis friend. Yung kanyang papaya kaya, ay hindi. Puro tukod. Tayo ng tise, sakay ka po.
Ay, Malapit ko. Ha? Wag na, lalakad na. Malapit na.
Ay, sige po. Sige po. Yan, mga kainsan, sinamahan ko na po si nanay paghahatid. Ay, teka lang nanay, ikot ko lang. Mamaya po. Nanay, mababasa. Alin po dito? Ito lahat, bubuhatin ko.
Ano lang?
Magpayong po ikaw.
Ano? Ay, limang gana rin.
Ano nanay? Ilan?
Parang yun, isang yun, kami lima.
Oo. Nabagyo-bagyo po ay. <laughs> Pagkakalamig.